Buksan ang pinto, ang dilim ay haharapin. Mga anino ng nakaraan, di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang takot. BossBenokTV, ang liwanag mo'y papasok.
Yo, what's up mga boss, sa mga pagmahal. Nandito kami ngayon sa isang abandonadong eskwelahan na nakita namin sa daan ni Sir Teng. So, exploring nga namin ito ni Annalyn. Ano? G.
Ah.
Ano? Ito yung guys, yung ano, abandoned school. Ano to ano? Private school to, no?
Mm.
So, private school to. Ayun. Oh my God. Oh shit. Ang creepy. Ito yung sa dulo. Ilawan natin dulo. Creepy, man. Oh my God. Saan na natin to? Oh my God. Creepy. Malaki ulo ko, han?
Mainit. Oo.
Laki ng ulo ko.
Mainit.
Shit.
Pati.
Mainit pero open yung taas. Bakit di init yan?
Hindi. Eh, kasi may pader din.
Sa bagay kasi naarawan to.
Hmm. Pero nakakatakot.
Kaya sa kanan dito. Pasok ako. Han? Ano? May narinig ka? Parang naglalakad, no? Guys, dito kami galing, oh. Ito, dito kami galing. Diyan. Ano ba to? Iniikot yun. Napasokan natin itong kanan.
Same classroom.
Classroom, mini classroom.
Parang hindi siya ginamit, no?
Kaya nga eh. Bako.
Kasi hindi ginamit.
Ginamit din siya. Pero ano, parang bago-bago pa kahit pa paano. Creepy. Parang ano, dami nakatingin sa atin. Oh my God. Sira-siraan ng kisame guys. So, ibig sabihin, sobrang tagal na nito. Na-abandon.
Yan si Annalyn po. Ah. So, mamaya magkukukbang kami. Ayan, no? Success comes in can. Failure in can't. Oh.
Lumambot na. Basa.
Basa rin kasi ano. Ay, basa kasi mga yun.
Parang malansa.
Kasi nga ito kasi may mga ano, may mga insulator, nalaglag na yung mga insulator dito sa, ito yung mga yun. Parang styro. Grabe, nakakatakot yung dulo. Shit, nakakatakot. Guys, ano pala, pag meron kayong marinig, o nakakala ko may tao dun, oh, reflection pala ng flashlight ko. Nabahan ako. Yun, oh, yun. Meron kayong marinig or makita, comment down below lang kayo mga boss.
Medyo ano, nakaka-ano.
Ang ano yun, oh, parang ang lansa na ewan.
Mm.
Laki ng ulo ko. May baha na kasi. Hindi ko pwede pasukin kasi nakaganito lang ako.
Basa.
Uy, may naglalakad sa labas. Kaki, nanginginig yung camera ko. Ayun, ano, ilaw ko. Ito kasi gamit ko, nanginginig ako. May narinig ako naglalakad.
Tabing ano tayo? Tabing kalye dyan.
Oo. God. Sabi po. Dito siguro kinakabit yung ano nila, ano, yung parang daily ano. Uy!
Uy!
Kulong.
Uy, huwag na tayo dyan. Dito tayo.
Kulang.
Huwag na tayo dyan. Dito lang tayo.
Ako, kinikilabutan ako.
Dito lang tayo. Oo.
May naglalakad pa rin. Tao po, may tao dyan?
Ah, bakit kala ko ano, may nakalutang ko.
Kaya akala ko nakatayo, ayan oh, sa gilid oh. Basa rin, di rin natin kayang pasukin.
Ayoko dyan.
Wait lang. May naglalakad. Sayang to, hindi kasi basa kasi, hindi ko mapasok eh. Grabe, ang creepy nito. May kisame pa guys oh. Oh my God. Tabi-tabi po. May narinig kami ni Annalyn, parang tumakbo or ano. Ang lakas eh, narinig ko eh. Takot.
Yung palaka yan.
Hindi, doon ko narinig eh.
Kaya nga,
Ito yung palaka, bakit nandito?
yung isang palaka lang yun.
Ang daming kwarto, no?
Oh, private school nga to.
Mm. Pero maliit siya.
Ah, mali. Siguro mga daycare, kinder, mga nag-school. Oh my God. Iba yung pakiramdam ko, laki ng ulo ko.
Hindi.
Ah, dito na yung barracks ng caretaker dyan, oh. Barracks na ng caretaker rin dyan. Ah, balik tayo dun.
Dito lang tayo. Hindi ko na ano, hindi ko na doon sa ibang house.
Oo. Iba yung ano, pakiramdam ko.
Takot.
Uy! Naglalakad talaga. Tao po. Kikilabutan ako. Oh.
Ang sakit nga ng ulo ko eh.
Sakit ulo mo?
Mm-hmm.
Anong nararamdaman mo? Ha? Masakit lang ulo mo. Ayun oh. Gogo, sa harap lang natin yun. Lalakad. Lakas ng lakad.
Natatakot. Hindi mo kaya mag-isa to.
Oo, hindi ko susuluhin to. Wala ka rin kasama, di pa ka nagsolo ko. Gusto ko puntahan yun dun eh.
Eh, huwag na.
Ako, dito ka lang. Saglit lang.
Mabasa kasihan.
Gusto ko puntahan eh.
Maano pumasok pa sa ano mo yung...
Ang dumi.
Mm-mm.
Tingnan ko. Gago na patay.
Ikaw bala ka.
Silip, kaya mo dyan ka?
Mm-mm.
Yung guys, solo report.
Bilisan mo na.
Ah, basa. Baho. Sobrang baho. Dito, tuyo na dito. So yun. Ang baho, di ko kaya. Oh shit, nakakatakot. May naririnig ako. May naririnig ako. May naririnig ako na naglalakad tsaka bumubulong.
May narinig ako nagsasalita. Parang, ay gago, tangina mo, tinakbuhan ako.
Run.
Sira ulo ka na. <laughs> Sira ulo? <laughs> Tangina, tinakbuhan ako, gago. Ba't ako tinakbuhan? Sira ulo ka. Ano, puntahan ba natin yan? Ito guys, resort naman tong kabila. Diyos ko po, tinakbuhan ako si Raulo. Uy. Walang yun, baka ano lang yun. Ay, shit. Ito yung dadaanan namin. Oh my God.
Ayoko nga. Ayoko to.
Yan. May mga ganyan pang ano. Picture oh. Yan na guys, natatakot ako si Annalyn. <laughs> Ako din naman natatakot ako. Pakita lang natin to. Ayoko explore nito. Oh shit.
Iba, iba.
Iba, ang laki ng ulo ko dito. Ay putang ina mo. Oh my God. Ang laki nito. Ooh. Creepy. Parang ang dami nakatingin sa atin dito.
Kaya nga, ayoko na. Huwag na tayo.
Ay, ayoko na, tara. Parang ang dami nakatingin sa amin dito mga boss. Oh. Sige.
Pahabaan niyo na lang.
Ha?
Pahabaan niyo na lang. Matakot na.
Oo. Iba yung pakiramdam mga boss. Siguro ano na. Dito na natin end tong ano. Kasi ano eh, iba yung pakiramdam ko dun. Hindi ko explore yun. Sa susunod na pag marami tayo. Yun na lang siguro. Itong maliliit na building na to. Ah.
Yan tayo.
Oh, madali lang to eh. Ito, kayang-kaya ko to. Kahit solohin ko to eh. Oh. Ito, kahit solohin ko to. Kaya ko to solohin. So, hindi kasi doon naman kami lalabas eh. Doon kami lalabas eh. Ah.
May ano.
Barbed wire. Pero ulo ko han, tinakbuhan mo ako. Pero ulo siya.
Oo, may narinig ko eh. Ayun, oh.
Uy, ano?
Golf ano?
Bola ng golf. Uwi natin. Bawal kaya iuwi yan. Pwede ba mag-uwi ng gamit sa ano?
Mabigat yan?
Sa mga abandoned place? Oh, mabigat.
Ah, kaya siya na, tinakbuhan ako. So yung mga boss amo, yun lang naman, maliit lang naman tong location. Mamaya mag-explore pa kami, mag-vlog pa kami. Siguro ang pasukan ko tong ano, yung resort. Yung puno. Paano kung may ano dyan, bantay dyan, oh.
Di na makakasingit.
May alitap-tap doon, ano. Ayun, nasa taas, oh. Ayun, oh. Airplane. <laughs> So, ano. Pahinga na tayo. Ayoko na ituloy ito. Ayan, thank you mga boss amo. Pagmahal, maraming maraming salamat sa pag-suporta niyo sa akin. Subscribe niyo ako sa aking YouTube channel na Boss Benok TV. Ganon din sa aking Facebook channel, Boss Benok TV sa TikTok. Kaya maraming maraming salamat. Ayan. Sira ulo siya, ano, natakot ako. Tinakbuhan ako. Eh, takot di ba tatakbuhan mo ako?
Siyempre.
Eh.
Mamaya, pumasok na yung multo.
Sira ulo, <laughs> puti ka. So, maraming maraming salamat. Bupop na tayo. Bye-bye mga boss. Pup, pup.
Buksan ang pinto, ang dilim ay haharapin. Mga anino ng nakaraan di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang takot. Boss Benok TV, ang liwanag mo'y papasok.